Hi guys. Kakain muna kami. Saan na yung aking tropa?
Limit ko pa meron bukas laptop. Meron na naman nag-chat sa akin 10K. Sabi ko hindi na kasya credit limit ko.
Ano to part? Malaki to?
Tanong lang natin, sir.
Di ba meron sila yung malaki
Diyan ako banda kasi nag-ano ako.
Ano?
Ito.
Isang ganun, kaya ba natin yun?
Para masandal ko.
Hindi sir, yung huwag na masyado malaki para makabit natin kasi.
Oo, hindi, pero
<laughs> Nag-vlog ako, kuya.
Ito sir, promo na, promo sir.
Bro, alin dyan?
Bali, ano po ba ang sir sir?
Yung maraming flavor.
Walang
Sa'yo ito?
Ulitin ko nga. Manager's choice.
Maraming meat yung manager's choice.
Saka yung thin crust.
Ano yung high protein supreme?
Manager's choice.
Yung thin crust ah, wag yung ano.
Masarap daw yung thin crust.
Order muna kami ng
Tapos 70 na spicy, isang classic dalawang ice tea, barbecue.
isang draft beer. Beer, beer.
Kahit po na high protein.
Draft beer, draft beer. Eh Richard, pwede ako mag-beer? Namaneho ni Kuya Richard eh.
Okay lang ba mag-drive?
Okay lang daw.
Hindi, kain muna tayo. Halika, halika, halika. Picture muna tayo sa labas. Kuya Richard, dali lang, picture lang kami sa labas.
Picture lang.
Mamaya na yung vlog mo, mamaya.
Picture lang tayo.
Kuya Chard, say hi.
Ha?
Say hi. Hi. <laughs>
Apam, sa apam.
Tara.
Say hi.
Tara, picture muna tayo.
Hi. Janelle. Uy.
Asa ba?
Kain na muna tayo, sir.
Adi, kunin natin yung asa ba?
Sandali lang kami. Sir. Alright. Hello.
Kailangan maraming tao.
We are here in Solenad. Yan, Solenad. Nuvali. Mama ko.
Oo,
Ayan. Anong masasabi mo sa Tide?
Tide?
Oo.
Mas pinabula, mas pinabango. <laughs> Ate Janelle, apo.
Ayun na, ayun na.
Balik na ako sa ano. Iwanan ko muna yung aking team na nag-saturate. Balik muna ako sa loob para kumain. Balik na ako sa Shakeys, guys. Tao po. Kuya, tapos ka na? Tapos ka na?
Oo. Ano yan?
Ano sila, ayaw nilang tanggapin yung ano, yung...
Tinatanggap mo.
Ano masasabi mo sa Tide, kuya?
Ha?
<laughs> Ano masasabi mo sa Tide?
Okay yung pagkain dito.
Tide.
Kaya lang walang Red Horse eh. San Mig Light lang.
<laughs> Kuya Chard, mabango, maputi, mabilis bumula.
Hindi ako
<laughs> Interview.
Look beer. Thank you.
Sir, ba't kailangan maglakad?
Ha? Ba't ganyan ka na maglakad, sir? <laughs>
Paano na ako sa
Say hi mga katropa. Katropa, busog, busog ba kayo, katropa?
Suppliers daw. Pangalan?
Titikit tayo.
Tara na, sir, tara na. Makakauwi tayo.
Oy,
Ano yung titikit, sir?
Titikit tayo tsaka magkano yung...
katropa, busog ba kayo?
Sobra. I'm so full.
Bili tayo ng ano, mat.
Para saan yung mat ticket mo?
Gagamitin natin bukas. Hindi ka na.
Saan ba?
Ano, National Bookstore.
Kuya,
Kaya papunta kami dito, may National Bookstore sa kabila.
Nakarin na lang.
ano ka na?
Puro ka dyan. Tinikit talaga.
Pag nakabenta si sir.
Linggo, sa linggo ulit. Linggo? Kahit ano meron sa
Bago tayo ma-end, baon talaga to sa utang si Sir.
Parang nga di tayo umalis. Wala ibabayad si Sir pag umalis tayo.
Tatagal tayo dito, hindi tayo may endo dito.
Sigurado ka, sir?
Ako kakapit ako. Kumapit ka lang. Basta kakapit din si... Alam ko si ano eh, hindi kakapit eh.
Kumapit ka lang. Kumapit ka lang.
Kapit ka lang.
Ha? Si Joby, lalo na pag matuloy bentanan, kakapit yan.
Kumapit ka lang.
Gusto ko nang bumitaw.
<laughs>
Pag pinabenta, design, pag 68 roses.
Ay, oo. 31 million.
Ah, kahit hindi ka na mag-manage, sige.
Ah, kahit hindi ka makabenta ng ano, Pag 68 roses.
Di na kita pagmamaningan. Hindi na magmamaning, pero kontrata ka pa rin, may
Parang yung tao ni Ray, no? 68
Siyempre,
allowance ka.
roses.
30 million yun, no?
10.4 yung dilaw.
Kahit yung client ko.
Sheila Ang, no? 10.
Magkano ang komisyon nun? Unang quota niya.
Yun nga hinahabol nila eh.
Milyon!
Wala pa yung komisyon.
Nasa 1 million ang commission mo dun, sis.
Na?
Mahina ang isang milyon.
30 million pa lang, 1 million na commission nun.
Kaya pinapollow up ni ano, eh, Sir Ray.
Magkano?
Ha?
Puta, pag ako nakabenta nun, di talaga ako magre-resign.
Parang Ayan,
Ako, mag-resign agad.
Ako hindi, pag ano, ito pala.
Ay, ako hindi ako magre-resign.
Kasi wala pang nilalabas na komisyon.
Ayan, National Bookstore.
Kasi yung nakakontrata nga, hindi pa nabibigay komisyon yung pag nag-resign.
Oo. Kasi sabi ni ano doon, nagka-problema daw yung account.
Oo.
Pero okay na daw, sabi niya.
Ariel, bili, dala kaya ng gunting bukas ha? Ano?
Gunting.
Janila.
Bawal sa ano kasi kami, sir.
MRT.
MRT.
Ay, hindi ako makapasok ng MRT.
<laughs>
Sir naman, ini-scan yun eh. Ito naman.
Gunting lang eh.
Oo nga.
Hinihika ako.
Sir, bawal talaga, sir.
Sir, maho-hold pa yan.
Oo. Ano mo?
Si ano na lang.
Isa na lang magdadala ng gunting. Si Ariel, di naman
Ba
Ha?
nag-LRT.
Wala kang gunting sa bahay.
naka-MRT tayo lahat eh.
Bumili ka na.
Bumili na lang kayo ngayon.
Dito na lang, dito ka na.
Hoy, bumili na kayo ng gunting. Tama niyo na yung gunting.
Gunting lang eh. Gulo-gulo niyo sa gunting.
Hinihika na ako sa sobrang busog ko.
Bigay niyo sa amin.
<laughs> Gulo-gulo niyo maggunting.
Ariel, asa si Ariel? Ayun, gunting mo.
Hindi ako mag-resign.
Hindi ka magki-clear book? Ako ay magki-clear book. <clears throat> Ay, ang ganda nito. Ito dapat yung ano natin.
Notebook.
Oo. Ay, itong magandang ano, sir. Oh. Pero dapat brown ay maroon.
Sis, pwede bang ano, itulong sa ako ibigay sa akin para dun sa ano?
Isa pa nga, kuya.
May clear book kayo, kuya? Clear book.
Ano, sa tapat ng counter. 10 sheets. Ah, 10 sheets na pala to.
A3 ba? Dito daw. Ano mo meron dito?
Dito, itong klaseng clear book. Magkano siya? Ito.
Sis, meron ba rito clear book na A3?
Ito, oh.
Wala daw yung A3.
Ito.
Ito.
Pero ang gusto ko yung ang ganito lang, transparent. Ganito.
Yung maganda yun, may bag na eh. Kung sa shopping na lang.
Transparent lahat.
Ha?
O yung handy.
Anong handy?
Ah, meron ako nun sa bahay. Ito siya, oh, clear, oh. Ay, ang bigat. Ang bigat niya.
Magkano?
Walang presyo. Ang bigat niya.
Ano yan? Ay, oo, yan, no?
Ito maganda to.
Mabigat.
Mabigat ba?
Mabigat. Ayoko.
Ito maganda ito.
Hindi, ito, oh, ito.
Kumuha ka na. Lagay mo dyan yung mga price list lang.
Magkano kaya ito?
Walang presyo.
Yan, lumabas.
Ano ba? Ano bang kunin mo?
Yung ano lang, manipis.
O yung ganyan lang, transparent lang sana.
Yung transparent.
Yung puro ganito lang, walang cover. Kasi mabigat yung cover eh.
Ano gagamitin mo?
Ganun na lang. Pwede ito, tapos yung tahi, parang tahiin mo lang siya. Sinulid lang. Ito.
Pwede pala yun?
Pwede yun. Tapos talian lang.
Na-try mo na.
Yes. Ito.
Oh, mabigat kasi yung ano eh.
Mabigat ang cover at saka yung spring.
Okay din sana to eh.
Mabigat. Ako, puro ganito na lang.
Ito, oh.
Mabigat yung cover niya.
Black siya.
Pero pwede na rin.